Mag-ipon kayo para sa sarili nyo. Huwag niyong ibigay lahat sa pamilya. Kasi hindi nyo, hindi kayo nakakasiguro na pag tumanda kayo at wala na kayong pera, aalagaan kayo ng mga yan. Katulad ng nangyari sa akin, nung wala na akong pera, halos kaaway na ang turing sa akin. Parang ang sama-sama ko na.
Yan. Sige. Nakikita ka lang dyan. Hoy! Ano ba? Sige! Sige! Pa! Sige! Ikaw! Nakikita ka lang dyan. I-upload ko to. Wala akong makailan. Sige, sige, sige. Huwag mo kami gaganyan-ganyanin. I-upload ko pa. I-live ko pa! Bahay yan. Melvin!